Hi mga boss. Flex ko lang pala ang ginagawa ko ngayon. Itong transmission, binaba natin dahil may problema yung fourth gear. Pumapasok siya pero hindi na siya kumakagat. Ayan o. Ayan. Naka-engage po yan ng ano, kwarta. Ayan. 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 Nakaikot yan. Yung ilipat natin ng fourth gear. Yun, naka fourth gear yan. Hindi. Kabila. Yun. Fourth gear. Ayan o. Ito, mapipigilan natin to. Ito, mapipigilan yan. Ayan o. Oh. Umiikot dito. Yan, narinig niyo yung parang yan. Yung umiingay, yun yun. Kaya bubuksan natin. Buksan natin to para makita natin kung anong naging sira. Kadalasan ito yung ano, sliding hub at synchronizer na may tama nito. Yan guys, natanggal ko na yung gears. Ayan. Ayan oh, durog yung bearing. Kaya pala nawasak. Tingnan natin yung gear. Ayan. Ayan, magpapalit tayo ng ano nito. Input shaft. May tama. Saka yung ito yung sa kwarta. Ito yung sa fourth gear niya. Ayan. Siyempre papalitan din. Ano, maluwag na yung synchronizer ring. Tsaka itong counter gear papalitan din. May mga pingas. Nako. Butas ang bulsa ng may-ari nito. Yan. Naubusan kasi ng langis to nung una. Kaya nagkaganyan. Pati naman yung kulay ng langis oh. Mga rebaba.